So eto guys, day 15 na dito pa rin sa Babuyang Walang Amoy. So napakaganda guys na makaranas tayo at maka-experience na itong project nga natin na pag-aalaga ng baboy. 120 days yung program natin. Nasa day 15 na tayo. Ang bilis ng araw guys, di ba? Day 15 mula piglets, binili galing sa ibang babuyan at eto na nga, nasa day 15 na tayo. 120 days, mahaba-haba pa na pag-aalaga ito, pero napakarami ng mga experiences nakaranas na tayo na nagtatay yung baboy at nakaranas na rin tayo na maingay yung baboy, nagugutom yung baboy, nakaranas na magpalit ng mga pakain sa baboy. Eto na guys, dito sa day 15, excited na rin tayo. Ano ba yung mangyayari after 120 days? Kaya pag-usapan natin guys, paano ba kikita naman dito sa pag-aalaga ng patabaing baboy at magkano ba yung possible na pwede natin kitain dito sa baboyan walang amoy kung fattener yung pag-uusapan natin at aalagaan natin. So himay-himayin natin yan mga katropa.
Ganitong price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may
So para lumaki ang ating mga alagang baboy, kailangan may sapat na at wastong nutrisyon. Ibig sabihin, right feeding program para sa ating mga alagang baboy. Pumili tayo mga katropa ng feeds na mapagkakatiwalaan natin. Maaari tayong pumili ng feeds na mahal pero quality at nabibigay sa atin yung tamang target weight natin. Ibig sabihin, kung ano yung pinakain natin, magre-resulta sa katawan ng ating mga alagang baboy dahil mabilis lumaki ang ating mga alagang baboy. Ikalawa naman, pwede tayong pumili ng hindi kamahalan pero lumalaki rin yung baboy. O kaya pwede tayong mamili ng murang pakain pero medyo kulang sa laki yung ating mga alagang baboy. Ibig sabihin, mag-e-extend pa tayo. Meron namang pagkakataon na kahit na mura yung pakain natin sa ating mga alagang baboy, eh nakukuha pa rin yung tamang timbang. Basta right management lang sa ating baboyan. Paano ba yung right management sa ating baboyan? Ang right management sa ating baboyan is dapat <clears throat> pakainin natin ng tama yung ating mga alagang baboy, may oras, paglilinis ng ating mga kulungan ng baboy para at least matiyak na hygienic yung area at hindi magkakasakit yung ating mga alagang baboy. At syempre dapat secured yung ating baboyan para at least hindi mawala yung ating baboy. Eto naman, paano naman tayo kikita dito sa mga alagang baboy? Kailangan guys, kung fattener yung inaalagaan natin, mapalaki natin yung baboy sa good size. Ang good size na tinatawag is yung paabutin yung baboy sa 80 kilos. Kapag nag-80 kilos and above yung mga alagang baboy, yan na yung tinatawag na good size. Ibig sabihin, line 8, 9, 10. Yan yung tinatawag ng mga tagabili ng baboy na good size. Ibig sabihin, 80 kilos, 90 kilos, 100 kilos.
Kapag tumimbang na guys sa ganyang bigat yung ating mga alagang baboy, tinatawag yan na pwede nang marketable na yung ating mga fattener. Kapag marketable na yung ating fattener, ibig sabihin malaki yung posibilidad na kumita tayo. Paano tayo kikita? Kikita tayo kapag naibenta natin yung mga fattener. Hindi tayo kikita kapag yung mga baboy natin inasa kulungan pa rin at inaalagaan natin. Dahil kapag yung baboy natin inasa kulungan pa rin at inaalagaan pa rin natin, puro expenses. Ibig sabihin, palabas ng palabas tayo ng pera. Kapag yung baboy guys, dapat fattener, alagaan natin ng 3.5 months o 3 months hanggang 4 months. Maximum na guys yung 4 months unless na commercial piggery tayo at gusto nating palakihin ng mas malaking timbang yung baboy. Remember guys na kapag local market lang yung pinagbebentahan natin ng baboy, meron silang tinatawag na oversize. Kapag nag more than 105 kilos o 110 kilos na yung ating mga alagang baboy, overfat na yung tawag nila dyan at medyo mababa na yung kuha nila. Kaya importante na alam natin yung ganyang sistema. Line 8, line 9, line 10, ayan, 80 kilos, 90 kilos, 100 kilos, pambenta na yung ating mga alagang baboy. Huwag na nating pahabain unless na mas mataas guys yung presyuhan sa ating lugar. Kung ang presyuhan guys ng baboy sa ating lugar is mataas katulad ng 180, 190, 200 per kilo, okay na paabutin natin ng 100 kilos. Pero kung ang presyuhan naman guys napakababa, yung 130, 120, dapat mabilis nating ma-dispose yung ating mga alagang baboy dahil kapag tumagal pa yan guys, napakalaki ng konsumo niyan sa feeds. Kapag ibebenta na natin ang ating mga alagang baboy, makaka-expect tayo guys sa 180 per kilos, 190 per kilo ng live weight ng baboy, which is tanungin muna natin kung ano ba yung kalakaran <clears throat> na tumatakbo sa market. <clears throat> Sorry, para at least hindi tayo malugi. Kasi ang mangyayari niyan guys, halimbawa, kung ang sinabi sa atin ng isang buyer is 160 per kilo, tapos kalaunan pala nalaman natin 170 per kilo naman pala talaga yung tumatakbo. Yung 10 piso, yung 5 pesos na diferensya, napakalaking bagay na niyan guys. Pwedeng maging libo na ang katapat niyan depende sa timbang ng ating mga alagang baboy. Kaya importante na dapat kahit 5 piso lang sa difference ng live weight, 10 piso lang sa difference ng live weight, hinahabol natin kasi napakalaki ng katumbas niyan. Lalo na kung sa isang baboy guys ha, halimbawa isang baboy 80 kilos, 90 kilos o 100 kilos. So yung 5 pisong difference, di ba? I-multiply mo into 100 kilos. Ibig sabihin 500 na yon. Paano kung may 10 baboy ka na ibibenta? Ibig sabihin 5,000 na kaagad yung nawala sa'yo. Sa 5 pisong diferensya pa lang yan mga katropa, tapos yung baboy mo 100 kilos. Paano kung mas mabigat pa dyan yung baboy mo o mas marami pa yung baboy na pangbenta mo? Kaya importante guys na alam natin yung 5 kilos, 10 kilos na diferensya, dapat hinahabol na. 5 pesos, 10 pesos na difference sa pricing, dapat hinahabol natin.
Kapag ang baboy guys umabot na sa age group na 3.5 months na nating inalagaan mula pagkawalay ha, ibig sabihin kinuha na natin sa ibang babuyan, dadalhin na natin sa babuyan natin, at yun na yung start ng counting natin ng day 1 para palakihin at gawing fattener yung ating mga alagang baboy. So, 4 months na pag-aalaga, 3.5 months na pag-aalaga, marketable na yon at pwede na tayong kumita sa pamamagitan ng pagbebenta natin sa ating mga baboy. Magkano ba yung pwede naman natin kitain? Depende sa kung magkano yung presyuhan. Pero normal na guys, pwede kang kumita between 3,000 to 6,000 kung nasa median yung pricing ng inyong ng live weight ng baboy sa inyong lugar. Kung napakataas naman guys ng presyuhan ng baboy sa inyong lugar, mas maganda, mas makakabuti, palakihin yung baboy ng hanggang 100 kilos. Kasi pwede kang kumita ng mula 6,000 hanggang 8,000, minsan 12,000 pesos per baboy. Depende na lang guys ha, kung magkano yung tumatakbong presyuhan. Halimbawa, nag 230, 240, yan talaga. Panalong panalo ka dyan mga katropa. Pero kung ang presyuhan guys is mababa sa inyong lugar, may posibilidad rin na maaari kang malugi. Kasi nga guys, kapag sa feeds pa lang, 8,000 siguro minimum, yan yung makakain ng inyong mga alagang baboy, o pwedeng tumaas pa dyan, umabot pa ng 9,000 o 10,000, pinaka-maximum na yon para at least lumaki yung ating mga alagang baboy ng 100 kilos. So para kumita, kailangan lumaki yung baboy at maibenta natin sa magandang presyo. Kung gusto natin kumita, kailangan yung mga factors na yon dapat alam natin. Yung haba ng pag-aalaga natin sa mga baboy natin, yung dami ng konsumo ng baboy pagdating sa feeds, kasama na dyan yung gagastusin natin. At syempre, ang ikatlo naman is yung pricing ng baboy sa market, yung live weight price ng baboy sa market. So yun yung mga factor na nakakaapekto kung kikita ba tayo sa pag-aalaga ng baboy at kung magkano ba yung pwede natin kitain sa negosyo ng pagbababoyan, lalo na dito sa Babuyang Walang Amoy. So maraming maraming salamat mga katropa. Ilang subscriber na tayo? 60? 60,000 na, no? So napakalapit na guys, 40,000 subscriber na lang. Pero napakadali na siguro niyan, ano? Dun sa mga bago pa lang sa aming YouTube channel, ayan, so mag-subscribe na kayo at syempre iyayain nyo na rin yung mga katropa ninyo para at least sama-sama tayong magnegosyo ng babuyan. Araw-araw, iba't ibang topic, syempre samahan nyo kami dito sa regular update tungkol sa pag-aalaga ng baboy. Day 15 na ngayon, ayan, napakalapit na. At mag-iisang buwan na, no? Halos kalahating buwan na. So, ibig sabihin, 3 months and half month. <laughs> Ayan, 3.5 months na lang at pangbenta na yung mga alagang piglets. Ano? So, 10 baboy, ano kaya ang aabutin na ito mga katropa? Abangan nyo. So, kasama pa rin si Ayan, sama-sama tayong matuto, magnegosyo at umasenso.
Luigi po.
Ito guys, si KaBuddy Moko. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam.